Welcome back sa ating channel, and for today's video guys, so pag-uusapan natin ngayon guys yung issue about sa GCash na marami daw po ang nawalan ng pera or nagkaroon daw ng glitch doon po sa kanilang uh, sa system po ng GCash. Subalit nga ayan, marami ako guys na nakita sa Facebook na mga nagpost about dito na may mga umiyak at nawalan talaga sila ng pera at napunta ito sa mga sa mga account na hindi naman nila alam. So ayan. So, sabi raw, uh, ayan, may mga nakabalik na rin naman ng mga uh, ng mga, yung pera nila. Subalit yung iba ay hindi pa rin. So sa ganitong issue kasi guys, mahirap ito. So kailangan po kapag meron tayong pera dito po sa GCash ay huwag po natin siyang hayaan na uh, tumagal po dito sa GCash wallet. So ang gawin nyo guys, uh, may paraan tayo para hindi yan uh, manakaw o mahack or makuha ng ng, ng sino man. So kailangan nyo guys, gawin nyo kapag meron na kayong balance dito. Uh, kailangan meron po tayong guys na GSave. Ayan. So yung ginagawa ko dito guys is G, sa GSave ko po siya tinatransfer or linalagay. So para po ito ay hindi uh, magkaroon ng, I mean mawala kapag merong system uh, maintenance or may glitch po sa system ng GCash, hindi po siya maapektuhan. So i-click nyo lang po itong GSave. Ayan. At din, dito nyo po i, uh, ilagay. Ayan, at least uh, dito kasi guys sa GSave na ito ay pwede rin itong tumubo or magkaroon guys ng interest kapag nag-save po tayo dito. Ayan. So ito kasi guys yung ginagawa ko kapag uh, may, meron akong malaking pera dito na umabot ang ten thousand pataas. So sinisave ko siya guys dito po sa GSave ng C I M B or B P I. So any of the four naman dyan, okay lang, okay lang sila na paglagyan natin ng pera. So ayan, uh, kahit kailan naman guys, hindi naman siya nawawala or nakukulangan kapag sinisave ko siya dito. So click natin guys itong C I M B GSave. Ayan, so kailangan guys mag, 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 mag-register muna kayo dito sa GSave ng C I M B para po magkaroon tayo dito ng, ng account para uh, pwede po tayo mag-deposit dito or mag-save para po save po ang ating pera uh, kapag mayroon pong glitch or under maintenance po si GCash. Tapos i-click nyo lang po ito guys na deposit. Ayan. And then enter po kayo dito ng amount kung ilan po yung ilalagay natin dito po sa GSave uh, ng C I M B. Ayan guys. So say for example guys, click na, ilagay po natin dito is one hundred pesos. And then next lang po natin yan. And then confirm lang po natin yan. At ayan.
Ayan. Uh, ayan, papasok na yan doon guys sa ating uh, GSave account. Ayan. So check natin ulit kung nandoon na guys sa ating GSave dito po sa C I M B. Ayan guys. Ito guys yung ginagamit ko po sa GSave is C I M B kasi po meron silang um, malaking interest dito. I think zero point four four percent something lang, uh, ganyan guys. Ayan. So click natin ulit si C I M B at tingnan po natin dito kung pumasok na po yung ating pera na sinave po natin dito para po maging siyang safe uh, sa GCash wallet. Ayan guys. So matagal ko na itong ginagawa guys na kapag bago guys ako matulog, linalagay ko siya dito sa C I M B GSave para po maprotektahan po yung aking pera. So kung meron din naman kayo guys na, na bank account, pwede nyo po siyang i-bank transfer na lang doon. Kaya lang meron siyang uh, fee uh, sa transactions. Pero guys, kung meron kayo guys na C I M B guys, ayan, mas maganda sa C I M B kasi uh, kapag nag-transfer tayo from C I M B to any bank account, wala po siyang fee. Ayan guys. At uh, balik tayo sa ating GCash. So ayan guys, so balik tayo dito sa GSave at tingnan po natin ulit kung nandito na po ang ating pera sa GSave uh, by C I M B Bank. Ayan. So click nyo po ito ulit si uh, ayan. So ito na siya guys, nandito na po siya sa ating saving na ito na po yung ating one hundred pesos. So napasok na po siya dito. So tingnan po natin sa C I M B natin kung andun na rin siya. So ito na guys yung ating one hundred pesos. So kanina guys meron tong ten pesos. So a total of one hundred ten pesos na siya, zero point zero three. So na-deposit na natin siya guys dito. So ayan guys, at least dito safe na po ang ating mga pera. At kahit ano po mangyari, hindi na po siya uh, makukuha po doon or mawawala kung mayroon pong glitch, under maintenance or ano pa mga mangyari sa GCash wallet natin. Kasi guys, ito guys na nasa GSave ng C I M B, uh, kapag gumawa tayo ng C I M B account at nilagay po natin itong, uh, ginamit po natin yung number natin pag-register at yung name natin, uh, dito po sa GCash, yung information na same po doon sa paggawa natin ng C I M B uh, bank account ay ganoon din po yung guys. Kung linagay po natin siya sa GSave ng C I M B, so papasok na yun doon guys sa ating C I M B bank at pwede natin siyang i-transfer sa any bank account. So kaya uh, yan guys ang kinagandahan ng mayroon po tayong GSave dito po sa GCash. So kung gusto niyo guys itong gawin, uh, much better po kasi hindi siya nawawala or hindi siya na-hack or uh, Hindi siya guys nananakaw doon kapag mayroon mga glitch or under maintenance or mga ganyan-ganyan na hindi natin maiwasan guys ito po sa mga e-wallets. Kasi nga guys, itong e-wallet na ito hindi, hindi siya kagaya ng mga bank account na anytime pwede natin siyang puntahan doon sa, sa office nila. Ayan, sa mga branch pwede natin siyang puntahan. Pero itong ewallet guys, eh, mahirap ito. Uh, wala naman sila ditong uh, mga branch na pwede nating puntahan kung may sakaling may error po sa ating pag-transfer or nawala po yung ating pera. So napakahirap dito guys sa, sa GCash or any e- ewallet naman. Ayan, kaya kailangan natin guys mag-ingat dito. At kung mayroon na guys na laman ang ating GCash, ay wag natin siyang patagalin dito. If ever mayroon kayong uh, bank account, i-trans-, i-bank transfer natin siya doon, or uh, other alternative option guys, itong GSave ng GCash. Ilagay po natin siya sa GSave at open lang tayo ng account ng account natin sa GSave, either sa C I M B ka, B P I or Uno or MyBank. So any of the four naman okay siya. So much prefer ko guys si C I M B at saka si B P I. Mas maganda siya guys. So it depends, it depends upon nyo guys kung ano yung gusto nyo. So for me, ayan, uh, safe na safe guys yung pera natin dito po sa paglalagay natin sa C I M B ng GCash. Ayan. So ayan guys, uh, siguro alam naman, alam naman natin na yung mga nabalitaan natin na issue about ito sa GCash, na mayroong mga nangyaring hindi natin inaasahan guys, na kung sakali man nangyari yun sa atin ay talagang iiyak tayo kasi nga naman kung malimas yung pera nyo dito ay napakalaking kawalan nun, uh, malaking uh, pera din yung mawawala. So hindi naman tayo pwedeng maging masaya nun kasi nga nawalan tayo. So kailangan uh, be practical tayo, be wise, at saka kailangan natin uh, ilagay ang ating pera sa, sa safe na, na paglalagyan guys. So that's all for today's video guys, in hope na nakatulong po ito sa inyo, and thank you po.